Good morning everyone! Tara, samahan nyo kami mamimili dito sa Pure Gold ng Sampaloc, Manila.
Ba?
Bakit Pure Gold? Halos naman makikita mo dito kulay green char. Bibili muna kami ng mga pangangailangan namin tulad ng sabon, shampoo, biscuits. Kasi naman kapag bibili ka sa Tiangge, ang mahal. Kaya mas mabuti nang bumili na lang ng marami. Goods for 2 weeks, o diba? Makasave ka pa. Siguro sa pagkakataon na ito hindi na ako magkakamali sa sabihin ko ano. Kasi pinagtawanan nila tayo nun dahil sa sitaw, ginawa kong sayote. Aba, malay ko ba naman na sitaw pala yun. <laughs> Naman talaga siguro kapag hindi mo talaga alam, laking probinsyana kasi tayo. Sana pala, kinanta ko na lang, bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas sa talong, sigarilyas at mani, sitaw. Ay, doon pala yung sitaw. Char. Bakit naman kasi kinanta? <laughs> Char. Alam niyo ba, nung mga bata pa kami, memorize na memorize ko talaga yan. Pero ngayon, iba na yung minimorize natin. At nakakuha na pala tayo dyan ng powder at saka ng shampoo. At ngayon naman ay biscuit. Alam niyo ba, masarap talaga kapag mayroon ka ng mga pagkain na stock. Kasi kapag nagugutom ka, kuha ka lang at may makakain ka. Ako ba naman yung tipong hindi pwedeng magutom dahil may ulcer? Ulcer? Ano ba yan? <laughs> Ulcer tuloy.
Char.
Nasanay kasi ako doon sa amin na laging may tinapay. Eh dito wala. Pero hindi naman talaga ako mahilig kumain ng mga ari. Eh kapag nagugutom lang naman. Pero kapag nasa bahay ka, naku, hindi ito maaabutan ng 2 araw, ubos to. Masarap kasi kumain kapag marami kayo, yung tipong nag-aagawan kayo, baka maubusan ka. Ang sarap kaya sa pakiramdam nun, tapos kapag naubusan ka, ay naku, lagot, magdadabog ka at sasama talaga <laughs> ang loob mo. Pero sa bahay, hindi ganun. Yung uubusan ka, naku, hindi pwede yon dahil hindi pwede na isa lang ang kakain. Dapat lahat ay makakain. At titirahan talaga ang wala sa bahay kapag merong pagkain. At pagkababa nga namin, may nakitang dried fish yung afam natin. Char. Grabe yung nakakamiss talaga kumain nito, kaso ang mahal pala, dollar yung presyo niya. Tapos sa probinsya natin, 50 pesos kalahating kilo na at ang ganda pa ng quality niya. <laughs> Quality, char. Kaya pass muna tayo dito. Pero kapag gusto mo talaga kumain ng ganito, itiisin mo talaga yung taas ng presyo niya para lang makakain ng dried fish. And next nating bibilihin is yung tuna na Bicol Express daw. Ito talaga daw yung gustong gusto niya kasi parang lutong bahay lang. Kaya kumuha lang siya dito ng dalawa dahil siya lang naman yung kakain. Hinahanap pa nga namin <laughs> dito kung saan talaga yung tinatawag ng Bicol Express na tuna. At andito lang pala yun.
Senyas pa nga siya sa akin na dalawa daw yung kukunin niya. And pagkatapos namin kumuha dyan, kumuha rin siya dito ng Chick Sarap at saka ng toyo. Kasi kapag sa Tiangge ka pa bibili nito, eh sobrang mahal na. Kaya dito na lang para makasave ka pa. And pagkatapos namin dito, bumili din siya ng isang sakong bigas. Ang sabi ko nga, baka NFA yan, <laughs> char. Pero ang sabi naman ni Kuya ay maganda daw yung bigas, parang si Kathryn Bernardo, <laughs> char. And pagkatapos, nagbayad na nga siya dito para makauwi na kami. Sabi nga niya sa akin, importante na daw yung may stock na bigas kasi yung ulam marami kang pagkukunan yan. Grabe, kapag nag-iisa ka lang talaga at malayo sa mga magulang, matutunan mo talaga kung paano ka mabubuhay at paano ka makakain. Kasi sa mga panahon na sa mga magulang ka pa, hindi mo alam salitang magtipid, kung may bigas pa ba para bukas o kung ano na naman yung uulamin mo mamaya. Pero kapag gusto mo talaga na hindi ka magluto, marami din naman dito mabibili na luto na. Kaya lang nasa 60, 80 at saka yung pinakamataas 90 yung order nila dito na ulam. Eh kung gusto mo naman na magtipid ka at praktikal ka sa buhay, bibili ka na lang ng hindi paluto at ikaw na yung magluto hanggang gabi mo pa yun makakain. O diba, makasave ka na, tipid ka pa. Grabe guys, hindi ko namalayan, malapit na pala yung afam natin, <laughs> ha, char. Malapit lang naman dito yung Pure Gold sa kabila lang, kaya walking lang daw kami at kaya din naman niya daw buhatin. Kailangan talaga sa buhay, maging praktikal tayo, maging wais at lakas ng loob at higit sa lahat, magtiwala palagi sa Panginoon. Because God never leave you. At talaga napatunayan ko na talaga yan sa sarili ko. Kalimutan mo na yung iba, wag lang ang Panginoon. O siya, sige, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!